Hi guys, good morning. Yan pala, mayroon pala tayo ditong pinapapala kay Busing. Oh, yan oh.
Uh, di ba ano, nababaha dito pag malakas yung ulan.
Yan po. Oo. Kaya ipaano natin, kaya ipa tambakan natin to para yung tubig possible na pumunta doon sa dulo, para pumunta sa mga bukid.
Oh, punta siya doon.
Para ano, 'di ba? Para mas lalong malinis tignan. Tapos pagka may budget na siguro ako, gusto kasi palagyan sana to ng graba. Pero hindi pa sa ngayon. Ito lang muna yung kinaya natin, yung uh, isang dump truck po ito. Yung pinakamaganda dito, dito lang namin nakuha sa malapit, kaya medyo mura lang. Pero kapag malayo, nasa four thousand to five thousand per dump truck. Na malaki na tipid ko dito. So, siguro hanggang mamaya, uh, tingnan natin kung saan yung maaabot ni Busing na ano, palahin. Busing, tingin ka naman dito sa vlog ko. Mag-hi ka naman. Uh,
Hi ma'am, good morning.
ah, good morning daw. Yan. Siya po kasi yung ano, pumunta dito kahapon, nakita niya wala siyang ginagawa. Nagtatanim sila eh, kaso wala pang tubig. Wala, di pa nakuliglig, kaya siya muna yung babanat dito. Kasi yung mga nag-ano natin doon, busy sila eh, marami silang ginagawa. Ang bilis, oh, <laughs> matapos niya na agad eh.
Ayan guys, so nakatanim na yung kapitbahay namin dito.
Mga tao lang natin eh.
Uh,
Ano na dyan yan? Two, two, five na sa oras.
tingnan nyo guys yung ano, green up ko.
Bukas na yan.
Green up ko to sa ano eh, ewan ko kung napanood nyo yung vlog ko nung nag-grab ako dun sa ano, sa Anda. Ito yun oh. Oh. Tapos ito. Ito ang marami. Parang ano to eh. D- ano pangalan nito? Dalawang kulay ata to. Pink tsaka white. Yung Mister and Missus Ito pa. Tat apat, apat pala. Apat na puno yung buhay. Ayan o, pag namulaklak to. Ayan, iba-iba yung kulay niya. Pag tag-ulan kasi yung bougainvillea, nagkakalbo siya. Ito, kalbo na siya oh. Pero hindi siya mamamatay. Ito oh. May mga ano siya. Saringit. Update oh. Ayan. Ito na yung natapos. Tapos hindi nakatiis to oh. <laughs> Ligo na din sa ulan.
Whew. Okay guys, gumawa tayo ng kitikit. At ang galing ni Kuya, no? Yung Busing, you know? Talagang ano siya, active. Siguro mga dalawang oras na rin ako nilagyan ko kasi yun ng ano, daanan ng tubig doon para papunta sa, para diretso sa bukid.
Hindi na. Para diretso siya doon.
No? Walang problema guys kasi kahit tumulo doon, area ko pa rin naman nandun doon, kaya walang problema. Wala tayong ano, maapektuhan. Kaya na maganda kapag ka medyo maluwang. Kasi kahit na Ah, malagyan ng tubig, wala tayong mapiperwisyo. Gustong gusto pa nga nila pag matubigan yung mga palayan nila dito eh. At saka kapag summer kasi marami tayong tubig. Gagawa kami ng ano, siguro.
Swimming pool.
Ah, hindi, hindi swimming pool yung ano.
Swimming pool. <laughs>
Magtatanim tayo. No, magtatanim tayo dyan. Tapos balak ko kasi marami tayong mga lumalabas na tubig doon sa ano natin, sa roof. Palagyan natin ng hose tapos may parang may butas-butas para kapag lumabas yung tubig dyan sa mineral, diretso doon sa mga pananim, no? Mga talong, pakwan, pwede rin, pakwan. Talong, kalamansi, sitaw.
Sitaw. May, may kalamansi ka naman.
Ayun, hindi makita yung kalamansi, sobrang ano eh.
May kalamansi naman na doon, no?
Tapos nagte-thank you pala ako dun sa mga pumupunta dito kasi wala sila mapastulan.
Mas, mas mataas na yung ano.
Ang ginagawa nila, kumukuha na lang sila dito ng mga ano. Eh, tignan niyo po, oh.
Yung mga damo.
Halata na yung ano, yung mga sako dyan, yung mga pinaglagay nila. Halata na yung mga tinanim mo dyan, oh, no? Kasi, ano na, talagang tinabas-tabas nila. Kaya sana marami magtabas dito. Marami pa silang tatabasin, sabi nung kumukuha dito eh, ano, sa kanya na daw lahat ng damo. O di, gusto gusto ko naman. Kasi sa totoo lang, kapag uh, talagang marami na yan, ah, uh, iga-grass cutter ko, di sayang din yung gasolina. Ngayon, mapapakinabangan pa nila. Wala kasi ako may biling baka eh. Kaya sa kanila na lang muna. Pag may baka na siguro ako. Wala, tsaka hindi, hindi ako nag-ano ng baka. Parang gusto kasi taniman na lang muna to. May ano, summer na summer.
Hindi tayo makaligo ng ulan, guys. Kasi pag may nag-refill, walang ano, magbebenta. Kaya dito lang tayo, oh. Manood ng ano, ng nagtatambak. Ayan o, malapit na. Isang ano na lang, isang bunton. Doon kasi, malapit na siyang ano, mapantay. Konti na lang. Tapos pag mai ano to, dito. Dito naman to eh. Hanggang doon oh, sa kanila. Ayan. Para silang ano, naglalaro. Abot na siya ng gabi, hindi pa tapos. Dito lang tapos nila. Oh. Ayan. Yung kasama niya kasi hapon na, kaya umuwi na siya. Ayan na guys, so magagabi na. Hindi pa rin siya tapos.
Ayan guys, tingnan niyo po yung na ano ko, oh. Haba na rin, no? Diba?
Malapit na siya umabot sa kalsada. <laughs> Hindi pa rin tapos.
Grabe, grabe kasi na ang ano dito. Sobra kasing ito lang, hirap talaga ng budget nitong ganito lang. Pero ano na. Alam nyo guys, sa panambak, maniwala kayo sa hindi siguro mga seventy-five thousand na panambak pa lang yun. Hmm, mula nung nag-umpisa ito, parang ilang ano na, ilang dump truck na. Kulang-kulang twenty. twenty na dump truck tapos times four thousand. Parang, di ba? Parang eighty. Kaya dahan-dahanin lang natin. Gusto ko naman kasi ano, gusto ko kasi talaga dito. Siyempre, para malinis din tignan, ayaw ko yung nababaha siya. Hindi naman siya nababaha pero may mga tubig-tubig na naipon. Kaya ginawan ko ng kanal doon. Para doon diretso sa ano natin.
O mababa, mababa talaga kasi dito, di ba?
Oo.
Eh, doon, o mataas.
Tapos, pag may pera na ako kasi gusto ko talaga ito. Graba, yung parang ganito oh.
Oh, pare-pareho.
Yan. Mga ganito. Para maitim. Kahit may, uh, para pag pumasok sila dito, hindi sila maputikan.
Yung parang ganun sa anda, no?
No, diba? Kaya sa lahat po ng mga followers ko pala, na lalo sa mga ano natin, yung mga <laughs> dumi ng kamay ko, yung mga suki natin na paisa-isa lang mag-refill, na hindi ko napagbigyan ng mga galon kasi talagang sold out agad. Parang four hundred galon yata yung nabili namin pero na-release na namin yon. Uh, maghintay-hintay lang po kayo. Tsaka syempre, kagaya nga nung sinabi ko dati nang umpisa pa lang kami bago namin naipatayo ito, normal sa amin yung may nag-comment kasi na baka daw ano, ma, ma-bankrupt kasi may mga parapol. Sa amin kasi guys, normal na yun. Tutubo lang kami ng konti at, at kikita yung delivery boy namin. Okay na yun. At least nakakasave din yung mga ano. Hindi sa parang para makakuha kami ng ano, may bumili man o wala, wala namang problema. Kasi ang tao may kanya-kanyang ano yan. Kung saan nila gusto, doon dapat tayo, no. At yun lang. Maraming salamat po sa inyong suporta sa mga suki namin. Dami rin namin suki. Nakakatuwa kasi kahit pa paano, ilang days pa lang kami. Uh, ano ba ngayon? eighteen? Parang fifteen days na. Parang isang kinsenas.
Oh, congra- congratulations din sa ano, sa mga lifetime na kukuha ng free. Kasi yung, di ba, bini-, ang bibigyan natin ng free yung mga bumili mula nung two hanggang sa nung opening ng eight.
Uh, opening.
Yun, yung mga nabigyan namin ng mga free, yun hanggang mag, hanggang magre-refill sila sa amin, yun na yung free, mag, magkakaroon na sila ng free.
Hanggang, hanggang nagra-running itong ano natin. Oo.
Yung mga nagtatanong, sunod na video na lang, yung mga nagtatanong kung magkano nagastos namin sa ano.
Uh, oo. Kung magkano nagastos namin dito at kung gusto nyo malaman kung gaano ka kaganda yung tubig namin, i-search nyo si Water Max.
Oh, sunod na video na lang.
Yun lang, Water Max. Alfred Water Max. Yan. Number one yan. Sige na guys, ingat, bye-bye.
I-search, i-search nyo na lang yung Alfred Watermax kung gusto nyo malaman yung quality ng tubig natin.
Uh, search nyo na lang yung uh, kung gusto nyo malaman yung quality ng tubig namin, search nyo si Alfred Watermax. Siya yung gumawa ng machine namin, uh, customize. Bye-bye!